Are you single right now?
Yes. Single and ready to mingle. <laughs>
That's good. Halimbawa lamang, bibigyan ka ng pagkakataon na makagawa ng pelikula o kaya serye. Name me three guys, three movie stars na gusto mong makatambal.
Whew,
At bakit?
Maybe since Ruru, na naka-work ko na si Ruru, maybe Ruru, Alden, Sir Dingdong, Sir Dennis.
Wow.
A lot, actually a lot. There's a lot of good stars.
Mahuhusay. Let's talk about Ruru dahil nakatrabaho mo sa Black Rider. Una muna, kumusta yung karanasan na yon? To be part of Black Rider.
Very blessed po. And my first teleserye here at GMA will forever be my core memory. Ang saya ng set, ang saya ng makatrabaho yung mga all cast, even also the veteran artists and actress and actors. Ang dami ko pong natutunan sa Black Rider.
What do you know now about acting?
Don't get from always from your experiences. Don't always get from your experiences.
Ah, talaga? Hindi ka humuhugot doon sa mga karanasan mo?
I sometimes do, but pag sumusobra na na lagi ko na lang pinaguhugutan yung experiences ko and everything. Sometimes hindi ako nakakalabas or sometimes nawawala na lang ako sa emotion. Kaya ang ginagawa ko bago ako pumasok sa work, binabasa ko yung character ko, kung ano, kung soft ba siya or palaban or crazy or maiyakin. And hinahalintulad ko siya sa character sa mga movie na napapanood ko on Hollywood.
Halika, ginagawa namin to dito eh. Si Jean Garcia nanood sa amin. Eksena namin to ni Angeli, di ba? Malay mo may nanonood. Hindi lang ikaw makuha, pati ako. <laughs> Nag-audition talaga. Halimbawa, bahay ko ito, tapos manggagaling ka doon at susugurin mo ko dahil ang suspetsa mo ay may relasyon ako sa boyfriend mo or inagaw ko ang boyfriend mo. Ako naman, i-deny ko at tingnan natin kung anong mangyayari, di ba? Oo. Doon ka, Chang Susan, we need the action. Tingnan nga natin kung anong mangyayari dito.
Ready, 5,
Hindi ho namin ito pinaghandaan, ha? Okay, go.
5, 4, 3, 2, action!
<laughs>
Tito Boy, tingnan mo.
No, Angeli, kumusta?
Bakit?
Anong bakit?
Sa lahat-lahat ng tao, bakit siya pa?
Anong ginagawa mo, Angeli? Anong siya pa? Wala naman akong ginawa. Anong siya pa? Ano bang ginawa?
Maganda naman ako.
Ay, oo naman, ang ganda mo.
Lahat na sa akin na, pero bakit? Pero bakit ikaw ang pinili niya?
Ano ngayon ang...
Ha?
<laughs>
Anong meron ka na wala ako?
Hulaan mo. Hulaan mo kung anong meron ako. Hulaan mo. Tingnan mo ang sarili mo. Tingnan mo ang ugali mo. Tingnan mo ang katawan mo. Tingnan mo ang pag-iisip mo. Nag-iimbento ka. Wala namang... I don't know what you're talking about. I don't know. I don't know what you're talking about.
Sinabi niya sa akin.
Anong sinabi niya?
Sinabi niya sa akin na mahal ka niya.
Sinungaling siya. Sinabi niya sa akin kagabi, hindi niya ako mahal. Sinabi niya, ayaw niya sa akin. Sinabi niya, ikaw ang gusto niya. Sinungaling siya.
Sa tingin ko, pinaglalaruan tayong dalawa.
Pinaglalaruan talaga tayo, Angeli. Magaling. Palagay mo, Tiang Susan. Pasok? O, sige. <laughs>
<laughs>
Okay. Let's do fast talk. Okay. We have 2 minutes to do this, and our time begins now. Koreana, Filipina.
Filipina.
Kong, Kang.
Kang.
Sexy body, beautiful face.
Sexy body.
Mas sumeksi, mas yumaman.
Mas yumaman.
Mainit o malamig?
Mainit.
Matamis, maalat.
Matamis.
Romantiko, maginoo.
Romantic.
Malambing, maangas.
Malambing.
Gwapo, mayaman.
Mayaman.
Mas bata, mas matanda.
Mas matanda.
Showbiz, non-showbiz.
<laughs> Non-showbiz and showbiz.
Aalagaan mo, aalagaan ka.
<laughs> Aalagaan ako.
Guilty or not guilty, maagang nagka-boyfriend.
Guilty!
Guilty or not guilty, nagpa-kiss sa first date.
<laughs> Guilty!
<laughs> Guilty or not guilty, tinakasan ang kadate.
<laughs> Guilty!
<laughs> Guilty or not guilty, pumapatol sa bashers.
Not guilty.
Guilty or not guilty, gumamit ng fake account.
Not guilty.
Angeli sa umaga, Angeli sa gabi.
Angeli sa umaga.
Single o taken?
Single.
Dinner for two, sinong isasama mo?
Dinner for to my mom and family.
Lights on, lights off.
Lights on.
Happiness or chocolate?
Happiness!
Best time for happiness.
When I wake up and before I sleep. <laughs>
Mensahe mo sa batang Angeli Khang, ano ito?
Always be happy, do whatever you want, as long as you're not stepping up on a person.
Wow.